Paano kung sabihin ko sa iyo na ang buwan ng iyong kapanganakan ay hindi basta-basta? Bawat kapanganakan ay may dalang banal na marka. Bago mo pa man imulat ang iyong mga mata sa mundo, dinisenyo na ng Diyos ang iyong layunin. Enero. Mga pinuno ng mga bagong simula. Ang mga ipinanganak sa Enero ay may dalang diwa ng pagpapanibago at katapangan. Ginagamit sila ng Diyos upang magbukas ng mga bagong landas. Febrero. Mga pusong mapagmahal at tapat. Malalim ang kanilang pagmamahal at tinawag upang ipakita ang dalisay na pag-ibig ng Diyos. Marso, sensitibo at nagpapanibagong mga kaluluwa. Hinahanap nila ang panloob na paglilinis at isang dalisay na puso sa harap ng Diyos. April, mga tagapagbuhay ng pananampalataya. Ang mga ipinanganak sa April ay puno ng enerhiya at pag-asa. Nagbibigay inspirasyon sila sa buhay ng iba. Mayo, patuloy na lumalago. Ipinanganak upang lumago sa karunungan at tiyaga, ginagabayan sila ng Diyos upang maging ganap sa pananampalataya. Hunyo, mga tagapagbigay at taga-suporta. Likas na bukas palad, ginagamit sila ng Diyos upang pagpalain ang iba. Hulyo, malakas at matatag. Hinaharap nila ang mga hamon ng may katapangan at patuloy na binabago ng Diyos ang kanilang lakas. Agosto, mga visionary ng layunin. Nakikita nila ang mga pagkakataon kung saan nakikita ng iba ang mga balakid. Setyembre, mga manghahasik at mang-aani. Tapat at matiyaga. Nakikita nila ang bunga ng kanilang paggawa sa perpektong panahon ng Diyos. Oktubre, tapat sa dilim. Kung saan nakikita ng iba ang mga guho, nakikita mo ang potensyal. Ikaw ay isang tagapagtayo ng pag-asa at pagpapanumbalik. Nobyembre, nagpapasalamat at matalino. Nakakahanap ka ng mga dahilan upang magpasalamat sa bawat panahon. Disyembre, mga tagapagdala ng liwanag. Pumasok si Jesus sa mundo sa panahong ito at ang mga ipinanganak noong Disyembre ay sumasalamin sa kanyang kagalakan at pangako. Kung naniniwala kang ang iyong kapanganakan ay isinulat ng mga banal na kamay, i-type sa mga komento, "Ang aking oras ay pinili ng Diyos."